Hi, Doc Analyn.
Madam Lotus, upo kayo.
Ay, mabuti pumayag silang dalawin mo ko kahit na hindi pa ako dapat makalabas ng Bartolina.
Nakiusap lang po ako kay Warden. Ano po palang nangyari sa mukha niyo?
Ah, wala, wala ito. Ang lakas mo talaga kay Warden, ano? Kung sa bagay, ginamot mo kami dito eh. Bait mo talaga, Doc Analyn. Ang anak ko kaya mabait din. Generous, helpful.
Madam Lotus, mabait po si Carla. Tapang nga po niya eh, tsaka palaban, parang ikaw.
Ay, naku, naku. Ayoko, Doc Analyn. Ayokong matulad siya sa akin. Masama akong tao.
Madam Lotus, hindi ka po masamang tao. Yung mga mistakes po natin, hindi po yun yung nagde-define sa atin. Kung ano po yung gagawin natin afterwards, yun po yung magde-define talaga sa atin.
I'm so sorry sa nagawa ko sa'yo. Hindi ko man lamang inisip na parang anak ko na ang sinaktan ko.
Kalimutan na po natin yan.
Doc Analyn, alam ko matatagalan bago ko makita si Carla. Kaya kung okay lang, pwede ba ako makiusap? Sabihin mo sa kanya na I'm very, very sorry. Na-miss, na-miss, na-miss ko na siya. At mahal, na mahal, na mahal ko siya. Please.
Alam niyo, sa tingin ko po, mas matutuwa si Carla na marinig po yan galing sa inyo.
Ha?
Kaya, ba't hindi na lang po kayo yung magsabi sa kanya?
Paano mangyayari yun?
Hello, Carla? May gustong kumausap sa'yo.
Hello? Hi, anak! Hi, Carlo!
Mommy.